Masakit eh. Masakit para sa akin. Yung hindi mo nabigay yung gusto ng anak mo. Lagi na lang sila kumakain ng itlog at malunggay. Dahil nga, binabudget ni Mrs. yung pera. Yung minsan nag-aaway pa kami. Kasi minsan hinahanapan ko siya, wala na bang pera? Wala na bang pera? Tapos sabihin niya, wala na. Late na nga nang nire-remit mo na pera eh. Late nga na sahod mo eh. Year 2022, nahit ko yung first million ko. Yung akala kong dati parang imposible siya, yung pala kaya ko. Sobrang sarap sa pakiramdam na kasama ko na araw-araw yung family ko. Nakakalaro ko na yung mga anak ko, na fully paid ko yung bahay na nakaloan sa Pag-ibig. So sabi ko noon, ayos, mayroon na tayong sariling tirahan na matatawag na atin talaga. Dahil pangarap yun ni Mrs., mas gusto ko, ito pa rin yung pangarap niya. <laughs> Kaya yun, nag-purchase kami ng farm lot. Sobrang ano, no, sobrang saya. <laughs> Sobrang saya na yung pangarap ni Mrs. na ibibigay ko sa kanya ng ganun-ganun lang. Parang ang bilis lang eh. Ako po si Ray Apaco, 32 years old, from General Trias, Cavite. Dati po akong factory worker at ito ang aking SWAPP success story. Taga Mindanao po ako, so doon din ako nag-school. So right after na nag-graduate ako, so nagpunta na ako dito sa Luzon para makapaghanap ng trabaho. Napasok ako sa pagiging isang factory worker dahil medyo related din naman po yung course ko doon. Bilang isang machine operator, minsan naman machine technician. Sa almost 9 years na pagtatrabaho ko, talagang masasabi ko ang kaharap ko lang palagi is yung mga makina. So talagang wala akong background sa pagnenegosyo. Paulit-ulit po yung routine ng buhay ko, no? 2016, doon ko nakilala yung wife ko as a factory worker. So magka-work kasi kami, kaya kami nagkakilala. Hanggang sa nagkaroon kami ng anak, doon ko na naranasan na parang ang mahirap yung buhay, no? Kasi yung kinikita ko, parang sakto lang minsan, kulang pa. Naranasan ko rin yung magsangla ng ATM para lang talaga makatawid. Kasi minsan kinakapos na. Eh, wala nang pang-allowance, <laughs> kaya yun. Ang isa pa sa mahirap bilang isang empleyado na naranasan ko is araw-araw pumapasok ka sa trabaho. 12 hours kasi yung schedule ko sa trabaho noon. At madalas po wala pong rest day. Pag-uwi mo ng bahay, madadatnan mo na lang yung anak mo, tulog siya. Tapos, pagising mo ng umaga, tulog pa siya, kailangan mo na namang mag-prepare kasi magtatrabaho na naman. So parang ganun lang lagi yung routine ng buhay ko. Napapansin ko na Yung oras ko, doon ko na lang nabuhos sa company ko. Tapos parang wala na akong time para sa sarili ko, wala na akong time para sa family ko, sa mga anak ko. Kaya nag-decide ako na i-stop ko yung ganong situation. Kaya humanap ako ng paraan na mabago ko yung buhay ko. And yun na nga po, nag-uumpisa na akong maghanap ng mga pwedeng pagkakitaan habang nagtatrabaho ako. Unang business na sinubukan ko, na-invite ako sa isang multi-level marketing and talagang nag-open yung mind ko na wow, meron pala mga ganitong opportunity na talagang marami yung nabago yung buhay, no? Sabi ko, grabe sila, mga dating tricycle driver na bago buhay, dating mga kikiam vendor na bago yung buhay, nagkaroon ng kotse, nagkaroon ng mga sariling bahay. So gusto ko rin mangyari sa buhay ko noon. Kaya pumasok po ako, no? Nag-start din ako mag-network marketing business. Kaya lang, may problema. Akala ko ganun kadali. Hindi pala. Kasi nung time na yon, offline MLM pa yon. Mahirap pala kasi kailangan mo mag-invite ng tao, ipa-attend mo ng mga seminar, dadalhin mo ng office. Minsan ililibre mo pa ng snacks, pati pamasahe, ilibre mo pa yan sa kanila. And ang masaklap doon, gumastos ka na ng oras, nag-effort ka na, at the end, hindi naman pala sumali. Mahirap pala. <laughs> Ang hirap pala nitong network marketing. Yung ginawa ko na lang, siguro, nag-quit na ako. Nag-quit ako nun sa <laughs> network marketing mga time na yon. Para nag-focus na lang ako sa pagtatrabaho. Mga ilang taon ang lumipas, trabaho ako ng trabaho. Parang ganun pa rin naman, wala mang nangyayari. Ang naipon ko lang, uniform, tsaka payslip. Parang <laughs> ganito, parang tumatanda ako, edad lang yung nadagdagdagan, pero yung ano, wala akong ipon, wala akong naipundar. Sabi ko, paano na yung pamilya ko? So halos hindi ko mabigyan ng oras yung anak ko, no? Ang namimiss ko talaga yung makakalaro siya. Kasi minsan lang silang bata. Kaya parang masarap sana kung nakakalaro ko siya, ako yung mag-aalaga sa kanya. Kaya lang dahil nga busy ako sa work ko, yung misis ko lang talaga yung tutok sa pag-alaga ng anak namin. Yung mga hinihingi niya, minsan kasi yung anak ko, yung bata, mahilig siya sa Jollibee, mahilig siya sa fries. Eh, ang masakit nun, minsan humihingi siya, "Daddy, pag uwi mo, magdala ka ng fries." Kaya lang, dahil nga kapos sa kinikita, uuwi ako, wala akong dala. Kaya parang ang sakit, makita mo yung anak mo, may hiningi siya sa'yo, tapos di mo maibigay. Yun yung masakit eh. Masakit para sa akin. Yung hindi mo nabigay yung gusto ng anak mo. Tapos kinikwento ng asawa mo, lagi na lang silang kumakain ng itlog at malunggay. Dahil nga, binabudget ni Mrs. yung pera.
Yung minsan nag-aaway pa kami kasi minsan hinahanapan ko siya, wala na bang pera? Tapos sabihin niya, wala na, liit na nga nang nire-remit mo na pera eh. Liit nga na sahod mo eh. Tapos yun, sakit. Tapos yung kwento niya na, yun nga, talagang binabudget ni Mrs. yung pera na para lang makaabot sa next payday yun. Yun yung ano sa akin, nag-motivate sa akin na hindi pwede na gano'n na lang palagi na kapos yung sinasahod ko. Kaya talagang wino-workout ko talaga yung pag-online business ko. Dahil nakita ko marami yung nabago buhay, para sa akin hindi rin imposible na mangyari sa akin. Buti na lang talaga, no? Mga year 2018, hindi ko makalimutan yun, December 2018, nakilala ko ang SWAPP and talagang nagustuhan ko siya kasi doon po ako na-introduce na meron palang mas madali na business. 100% online marketing system. Kaya pwedeng-pwede ko siyang isabay sa pagtatrabaho ko. Pwede kahit cellphone lang yung gamit ko, as long as merong data, kaya kong gawin yung business. Kaya yun, inaral ko yung online business hanggang sa natutunan ko rin yung e-commerce, dropshipping business. Okay, ang kagandahan po sa dropshipping business, kahit na full-time ako sa trabaho, hindi ko na kasi kailangang magpa-ship ng mga orders ng customers ko. Dahil yung company na yung bahalang magpa-ship ng orders, sila na rin po yung magko-collect ng payments. So, hinihintay ko na lang na makredit sa account ko yung commission. So, yun yung masarap, no, sa isang 100% online marketing business. Year 2022, nahit ko yung first million ko. Kaya sobrang sarap, no? Sobrang sarap sa pakiramdam na yung akala kong dati parang imposible siya, yung pala kaya ko. Kaya ngayon, kasama ko na araw-araw yung family ko. Nakakalaro ko na yung mga anak ko. Yun yung masarap sa pakiramdam eh. Yung hawak mo yung oras mo, yung kahit ano yung gusto mong gawin, magagawa mo. So, yun yung isa sa pinakamasarap na nabibigay ng SWAPP, yung time freedom talaga. Parang bonus na lang yung financial freedom eh. Kasi para sa akin, pinakamahalaga, time freedom talaga. Kasi yung time, hindi mo na maibabalik yan eh. Di ba? Yung pera, kung mawala sa'yo, pwede mo pang kitain. Dahil sa SWAPP, ngayon po, kapag may hinihingi yung anak ko na gusto niyang kainin, nabibili ko kaagad, naibibigay ko sa kanya kaagad. Mahilig pa yun sa ano, "Daddy, gusto ko pumunta ng 7-Eleven, bibili tayo." Sabi ko, "Sige, tara, pili ka lang ng kung anong gusto mong kainin dyan." So parang hindi ko na inalala kung magkano yung presyo ng gusto niyang kainin. Sabi ko, "Sige, kung pili ka lang dyan, ako nang bahala dyan, nak." So yung asawa ko naman, minsan mahilig din yan sa ano, mga staycation kasi gusto niya mag-relax.
So magbubook na yan siya. Sabihin niya, ganito yung presyo, nasa 3K, minsan 5K. Sabi ko, okay lang, punta tayo dyan. Isa pa doon, ang isa sa pinakamasarap talaga na naibigay ng SWAPP sa buhay ko is, yung pinakauna po is na fullypaid ko yung bahay na nakaloan sa Pag-ibig. So sabi ko noon, ayos, mayroon na tayong sariling tirahan na matatawag na atin talaga, nakapangalan sa atin. Ito po yung kagustuhan ko sa SWAPP eh. Habang tumatagal ka, parang yung income mo, exponentially growing siya. Dahil nga ganun, medyo malaki na yung kinikita, sabi ko sa misis ko, kailangan yung pera na kinita natin, hindi natin to gastusin sa mga walang kwentang bagay. Kailangan ma-invest natin to na pwedeng mapakinabangan ng anak natin in the future. Ayun, bumili kami ng pangalawang bahay. Ginawa namin, pinaupahan namin siya. Parang ang bilis ng pangyayari kasi after 1 month nun, may binibenta na namang bahay doon lang din sa subdivision namin. Parang ang bilis, nakaipon na ulit tayo. Sabi ko, bili pa ulit tayo ng isa. So, yun. After a month lang, bumili ulit kami ng isang bahay. So, bali pangatlong bahay namin yun. Ginawa namin din siyang paupahan. <laughs> Kaya sabi ko, mas maganda yan para madagdagan pa yung income natin. Mga after 3 months, may nakita naman akong bahay na for sale doon sa subdivision namin. Binili ko na rin siya. Kasi sabi ko, tamang-tama. <laughs> Pagdagdag na lang din ulit sa paupahan natin.
Ang masarap pa doon, dati nangungupahan lang. Ngayon po, meron na po akong 4 na bahay. Tapos ako na yung nagpapaupa. <laughs> Grabe.
Just recently, nitong buwan lang na ito, isa kasi sa pangarap talaga ni Mrs. yung pag tumanda kami, yung meron kaming farm. So yun yung pinaka-pangarap niya. Dahil pangarap yun ni Mrs., mas gusto ko, ito pa rin yung pangarap niya. <laughs> Kaya yun, nag-purchase kami ng farm lot sa Indang Cavite. 300 square meter farm lot. Kaya sobrang sobrang ano no, sobrang saya. <laughs> Sobrang saya na yung pangarap ni Mrs. na ibibigay ko sa kanya ng ganun-ganun lang. Parang ang bilis lang eh. Yan yung mga naipundar ko, no? Dahil sa SWAPP, nakapundar ako ng 4 na bahay. Tapos, yun nga, ngayon meron akong farm lot. So, ang ganda lang ng product kasi na Salveo Barley Grass dahil napakarami na talaga niyang natulungan na may mga sakit. Marami nang napagaling. Ang bilis niyang ibenta. Kasi mismo ako, yung nanay ko, mataas kasi yung sugar niya. 2 months na pag-inom niya ng Salveo Barley Grass, nag-normalize po yung blood sugar niya. Kaya yun din yung isa sa nag-motivate sa akin na i-promote pa yung Salveo Barley Grass dahil alam ko marami pang mga tao ang nangangailangan na mapagaling yung kanilang mga karamdaman. Ang isa pang naibigay ng SWAPP sa akin, last December 2022. So na-award ako. Isa po ako sa top seller. Sobrang nakakatuwa kasi hindi ko isipin na ang isang factory worker pala, kaya din palang mag-excel bilang online negosyante. At bilang reward po ng SWAPP, Binigyan po kami ng all expense paid trip to Boracay for two people. Kaya nakakatuwa, no? Nung March, nagbiyahe kami ng Boracay, kasama ko yung family ko, kasama ko yung mga anak ko. At sagot po yun ni SWAPP. First time ko rin magpunta ng Boracay, no? And grabe yung experience, no? Kasi nakakasama ko yung mga kapwa ko top sellers, nakakuha din ako ng mga tips and ideas galing sa kanila kung paano sila nagbebenta ng Salveo Barley Grass. Kaya yun, ang dami kong natutunan. At nakasama ko yung mga founders ng company, yung CEO, yung mga vice president, lahat sila. At ang masasabi ko, napaka-humble nila mga tao. Akala mo kapag mga may-ari ng kumpanya parang ang taas, pero hindi. Iba sila. Ka-level ko lang sila. Parang ang sarap ng pakiramdam na yun nga, napaka-humble nila, napaka-down to earth. Especially po ng CEO namin na si Ma'am Rich, grabe. So ang ma-advise ko, no, sa mga tao na gusto rin baguhin yung buhay nila, try nyo yung SWAPP. Kasi kung marami yung nabago buhay dito, hindi rin po imposible na mabago yung buhay niyo. Kung 5 years, 10 years ka na sa ginagawa mo, walang nangyayari, siguro itong SWAPP na yung tutupad ng mga pangarap mo. Mag-join ka sa SWAPP 2 to 5 years from now. Aralin mo siya, gawin mo siya, i-apply mo lang yung mga natutunan mo sa mga trainings natin. Sigurado ako may mangyayari sa'yo dito.
We have our sixth power seller, Ryan Apaco.
From Cavite City.
Once again, this is Rai Apaco, 32 years old, dating factory worker at ngayon isang full-time online negosyante. At ito ang aking SWAPP success story.